Nasaan na yung tawa ng tawa dyan kanina? Ha? Nasaan na yun? Saan na yung tawa ng tawa dyan kanina? Ha? Nasaan na yung daldal ng daldal dyan kanina? Ay, nasaan na yun? Ay, sino ba yan? Sino? Si Gabi? Anong pangalan mo? Ha? Anong pangalan yan? Anong pangalan? Anong pangalan ng batang iyan? Ha? <laughs> Gabriel? Angelique? Sadsad? Escaro? Ha? Yun ba ang pangalan mo? Ayun ba ang pangalan mo? Ayun ba ang pangalan mo? <laughs> Nag-iinarte-arte yan. Nag-arte-artihan yan. Ah, hindi. Hindi pala. Ay, anong gusto? Ade! Oh, tawag ang daddy mo. Daddy, punta ka na dito. Ano yun? Ano yun? Ha? Ano gusto mo? Uy! <laughs> Uy! <laughs> Uy, papa, naglalambing naman yung Jose Rizal ko na yan. <laughs> Sa hindi, nakakargay na. Uy, kakargay na yan. Come na, come na, come na, come. Come na, come na. Ay, hindi na, hindi na, hindi na, hindi na.